Naging emosyonal si Nanay Johanna sa paglabas ng anak nitong si Gabriel mula sa Saint Louis University. Ang kanyang anak, isa sa sampung libong kumuha ng bar exam ngayong taon.
Of course, as a parent, as a mother, masayang masaya ako. Da- dahil you just don't know what happened to my son. Kaya, the first step na lumabas siya sa bahay and took the exam with courage, talagang, that's miracle for me. Masayang masaya ako. Masayang masaya ako for my son.
Hindi madali sa amin dahil meron din akong pinagdadaanan. Talagang ah, binigay ko kay Lord itong ah, exam na ito. Kaya yun, humingi kami ng favor sa Kanya.
Bagamat nakaranas ng pag-uulan kahapon, hindi pa rin nagpatinag ang mga supporters. Ang eksenang ito, tradisyong tinawag na salubong o ang pagbati sa mga bar takers pagkatapos magsulit sa bar exam. Ang grupo nga nila Paul, bitbit ang tarpaulin bilang suporta sa mga kaibigang bar takers.
Since kami, uh, residents po ng Baguio, but alumni namin is Manila, pinabar ops namin yung mga nag-exam from Manila dito sa amin, naka-alumni namin sa P C U po.
Hindi rin nawala ang mga hiyawan, bulaklak at mga lobo.
Well, uh, we tell them to just keep on praying, you know. It's, uh, now it is uh, all in God's hands.
We are hopeful na with the education that they have had with U C, that the results will be favorable and, uh, we will eventually welcome them into the law profession.
Pero hinangaan ng lahat ang eighty anyos sa tubong Bacnotan, La Union na bar examinee na si Tatay Mario. Taong nineteen seventy-eight pa nang magtapos ito sa kursong Bachelor of Law sa Don Mariano Marcos Memorial State University. Pero dahil abala ito sa pagsisilbi sa publiko, hindi na nito nagawa pa noong kumuha ng bar exam.
Maraming beses hindi ako makatulog, hindi ako mag, <laughs> mag I, I did not uh, even uh, uh, comply with my family requirements.
Uh, we're very proud na kahit eighty years old na si P N I, still tinutuloy pa rin niya yung pangarap ng maging lawyer. So, we hope for the best. Sana makapasa siya at ma-fulfill niya ang dream niya na maging lawyer.
Sa darating na Disyembre, inaasahang ilalabas ng Korte Suprema ang mga pumasa sa nasabing pagsusulit. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.